Dala ko yung ano, yung ano ba to? Yung sa Fury. Ito. Yung magneto sa Bendix drive. Dala ko, papatanggal natin. Wala kasi akong pantanggal, baka malustride ko eh. Papatanggal natin dun sa tropa natin mekaniko. Ayan, so Bendix drive to. Ayan o. So magneto, itong Bendix, papatanggal natin to. Itong tatlong tornilyo. Wasak na kasi. Tanggal natin sa tropa natin mekaniko dun. Baka kasi masira ko eh. Kasi wala tayong pantanggal, mahirap yung pilitin natin mga boss. Hmm. Sino kaya ang tropa natin magtatanggal doon? Oh. Ayan, so nandito na tayo mga boss ito. Ayan, papatanggal natin sa tropa natin mekaniko. Ayan. Tatanggalin niya lang tong ano, tatlong tornilyo. Grabe oh, basag na yung ano. Ayan. Tanggal natin. So mag-change oil muna siya. Madali lang naman tanggalin to kaso siya na lang. Ayan, ito yung magneto. Fury ang ating ginagawa mga boss. Ayan. Basag na ta. Ayan. Yun! Isa pa. Play. Galing. Ang galing. Ayan, tanggal natin. Mahirap talaga pag mano-mano. Oh. Diba? Ayan, so natanggal na yung tornilyo mga boss. Ayan, so pagtanggal nito, pukpukin mo lang sa gilid. Ayan. So pukpukin natin sa gilid to para matanggal yung kanyang Bendix drive. Ito. So one way clutch din to. Ayan, so Bendix, Bendix drive. Pukpukin lang natin sa gilid. Tayo ng tools to. Ayan. Para matanggal.
Yun. Ayan, so natanggal na mga boss. Yan o. So ganito yung bendix drive niya. Yan. Yan. So ito yung papalitan natin para gumana yung kanyang starter. Ayan. So wala na kasi yung kanyang pinaka ano, yung parang pinakabulitas nito. Yung bendix niya wala na. Kalas-kalas, nadurog. Ayan, so balik na natin at ang pagbalik naman pala, so pala ba bago na to. Ayan, so ang pagbalik naman ng bendix drive pag bago na, halimbawa lang bago na to, kailangan sakto sa gilid. No, hindi yan naalog. Ayan. So pupuhin mo lang ganyan. Ayan. Yung tornilyo, huwag kalimutan. Ayan, kailangan medyo mahigpit din to. Kasi yung pagtagal natin kaya na mahigpit eh. Ayan. Ha? Hindi na. Hindi pa dumating eh. Hindi pa dumating order. Tinang, pinatanggal, tinanggal ko lang para salpak na lang. Okay. Bye-bye. Shout out. <laughs> Bye-bye you. Salamat.